Mali ng ginalit ang Pacers, ginanahan tuloy itong si LeBron James sa laban. Katakot ngang nangyari sa Pacers player na ito at si Austin Reaves, showtime mode ang ginawa. In-season tournament finals rematch, L A Lakers versus Indiana Pacers, no D'Lo, pinalit nga si Dinwiddie. Start na agad tayo mga idol in the first quarter kung saan itong si Spencer showing off agad, two handang sa umpisa, big block pa ni Rui. At nagsagutan nga ang two teams sa opensa. Talaga namang naging very entertaining tayo sa first four minutes natin. Tied ang score at ten points. Tapos nagkaroon pa ng block party sina Turner, A D at Dinwiddie. Sunod-sunod na blocks ang kanilang ginawa. And then after nyan ay matinding sixteen to seven run ang pinakawalan dito ng Indiana Pacers na nagbigay nga sa kanila ng very comfortable lead sa umpisa. At ang Lakers nga ay maalat ang shooting so far. At itong si Siakam ay nang posterize pa dito ng dalawang Lakers player. Pero salamat na nga lang din sa mama first quarter ni Anthony Davis, may fifteen points, eight rebounds na agad siya, tumulong pa si Dinwiddie. Nakadikit muli ang Lakers thirty-six to thirty. Second quarter natin, aggressive si Dinwiddie dito, kaya tumulong na si LeBron sa kanya. Nakatikim na rin ng Lakers ng kalamangan after ng nice touch pass ni LeBron for a three timeout ang Pacers. After the timeout naman ay grabing nine to zero run ang binitawan ng mga dayo dito pangbawi sa ginawa ng Lakers. Then dyan na nag-umpisa ang back and forth game natin mga idol at muling dumikit na muli ang L A Lakers dahil medyo maluwang nga ang depensa dito ng Pacers. Then what a showtime play pa ni Austin Reaves behind the head for a three-pointer. Tapos katakot ngang nangyari dito kay Nesmith, humampas ng ulo sa play na ito. After niya, nice circus shot ni LeBron James dito. Kaso sa next play, na-block siya ni Nesmith. Kaya naman sa very next possession, sinalpak niya na para nga hindi na siya masupalpal. At ginaganaan nga si LeBron James dito sa pamimisikal ng bantay niya na si Nesmith. Then Taurean Prince mga idol making big plays para nga sa L A Lakers. Pinalamang na mga idol at siya nga ang nagbuhat sa opensa nila. Kaya't napatalon nga dyan si LeBron sa bench. At sa ending natin mga idol, ang L A Lakers nang may kalamangan seventy-two to sixty-eight. Third quarter natin, LeBron two straight assists kay Dinwiddie for a back-to-back three-pointers. Biglang naging sampung lamang nila dito. Tapos si Austin Reaves tough step back three-pointer, pasok yan. Nag-init pa ng ulo ni L B J dito after ng breakdown ng Lakers defensively. Monster slam si Pascal Siakam. Pero bumawi naman ng L A dyan, ginawa ng trese ang lamang nila. Monster slam din itong si Anthony Davis. Pero wala namang suko si Pascal Siakam dito at ngayon ay sobrang aggressive na nga at kanyang pinahihirapan ng Lakers defense. Kaso wala ngang epekto ito sa score ng dahil wala naman silang depensa at pinaabot na nga rin ni L B J ang kalamangan nila to fifteen points. Timeout ang tinawag ng Pacers dito, one oh five to ninety. And to end the third quarter mga idol, basically nilamon nga ng Lakers defense itong Pacers. Kaya naman mga idol, lumobo na ang kanilang kalamangan. Nakuha nila ang biggest lead of the game nila. nineteen points nga yan at talagang wala ngang nagawang Indiana Pacers dito. At natapos ang ating third quarter, one sixteen ninety-nine ang score natin.
At sa fourth quarter naman natin, abay grabing furious comeback attempt ang ginawa dito ng Indiana Pacers. At talaga nga namang nahirapan ng Lakers sa kanila at eventually ang nineteen point lead ay nababa nila sa pito na lamang. Naging four point game pa nga tayo dito pero nagtulungan nga si Rui, Spencer, LeBron James at Anthony Davis mga idol para nga patahimikin na ang run na ginagawa ng Indiana Pacers at manalo na this game.